So what's up mga tol? Ayan, nandito na naman tayo, no? Vlog tayo. So may gagawin tayo ngayon, tmxsupremo. Ayan. Ang problema nito ay mahina nang tumakbo, so mahinang humatak. So ito yung gagawin natin ngayon. Mahinang humatak tong Supremo, pero bakit ba mabilis nasira yung lining nito? Kasi kung mapapansin nyo, pansin nyo yung cover, yan. So bago pa yung gasket, ibig sabihin babagong palit pa, bakit nasira agad? So yan yung bibigyan natin ng solusyon kung bakit nasira agad. Ito yung pinakaunang dahilan dyan. Yan. So kung mapapansin nyo to, yan. Dapat itong ano na to, itong lever, clutch lever natin, may clearance siya, may play. So ito, sagad. So kaya bumigay agad yung clutch lining natin. So pag mapansin nyo na wala nang play itong ano, wala nang play yung clutch lever. So maraming adjustment yan. Meron dito sa baba, ay sa taas, at meron din sa baba. Ayan. So dapat itong clutch lever natin ay hindi tumutukod sa clutch holder. Although magkadikit siya, pero kailangan pag prinish nyo yung clutch, meron siyang parte na maluwag. So dapat may ganyan, mga ganyan ang play. So dapat ganyan ang angat bago pa siya hilahin yung arm ng ano natin. Ito. Yan. Bago pa yan hilahin. So kailangan may play to. Kasi pag walang play to, bilis talaga masira yung ano, yung clutch lining. So mamaya yung video natin, check muna natin yung clutch lining. Babaklasin natin. Kasi ayaw nang tumakbo to. Hirap na hirap na itong makarating dito. Kasi nga, pudpud na. So, babaklasin muna natin yan para makita natin yung clutch lining. So, mamaya uli yung video natin. So, papakita ko sa inyo mamaya kung paano yung tama pag-adjust. Yan. So, basic lang naman yan. Napaka-basic niyan. Kailangan lang may play. Depende sa inyo yung play. Kung gusto nyo medyo mababa, pwede. Kung gusto nyo naman ng medyo mataas to, pwede naman. Basta kailangan lang may play yung ano natin, brake lever. So mamaya na uli, ano natin. Stop muna natin yung video kasi babaklasin ko muna yan. So papakita ko na lang sa inyo mamaya. So ayan, abangan nyo hanggang dulo.
So what's up mga tol, ayan. So baklas na nga natin. So magpapalit na tayo ng clutch disc or clutch hub. So kasi yung luma, so naubos na to. Nawala na yung gilid, tinatamaan ng lining. So tumatamaan dito yung lining. So malaki na yung naubos nun. Kaya papalitan na rin natin ng bago yan. Pero ito kasi wala nang pambili yung may-ari ng original. So replacement lang muna. So tignan natin kung gaano katagal to. So siguro tatagal naman to pag tama yung, basta tama yung setting natin, tamang gamit. So tatagal yung motor natin. So lalo dito, wala naman siyang sidecar. So wala naman siyang sidecar. So tatagal na tong replacement ay kakabit natin. Papakita ko lang sa inyo yung motor. So ayan, baklas na natin. Kung makita nyo, sa langis pa lang makita nyo. So yung plate natin, okay pa naman yung plate natin. Mapansin nyo, wala pa siyang ano, di pa siya manipis. So kita nyo, maganda pa. So itong plate, di na natin papalitan. Papalitan lang natin dito yung clutch hub at saka yung clutch lining. So isisit lang natin to mamaya. Check natin mamaya kung okay na yung ano. So mamaya rin papakita ko sa inyo kung ano yung adjustment na maganda. So syempre, yung adjustment kasi na yan, nakabase yan sa gagamit ng motor. Pero may standard na adjustment talaga tayo para sa ano natin, sa clutch lever, sa clutch. So syempre, may iba-ibang timpla pagdating sa clutch. So ang gusto naman ng iba, konting buka pa lang, bumibitaw na. So yung iba naman, ang gusto ay medyo malaki yung awang bago bumitaw. So iba naman, konting ano lang, bitaw na. So depende yan sa ano, sa may-ari kung ano yung adjustment na ibibigay niya sa ating ano, kung ano yung komportable siya. Kasi siyempre alangan namang pangunahan natin yung may-ari, pero mayroon talagang procedure at tamang standard dyan sa adjustment. So pero depende nga yan, sabi ko nga kanina, depende. So Basta ang importante dyan kasi lagi may clearance yung clutch lever natin. So dito. So dapat yan, may yan. Halimbawa ganyan. So may angat na siya bago pa siya hilahin. So yan muna update natin. So mamaya ikakabit ko muna tong ano, yung hub. Assembly muna natin tong clutch assembly. So mamaya na uli yung video natin. So ito na nga mga tol na ano natin, naikabit na. So ayan, bago tong clutch hub, bago yung clutch lining, pero yung clutch plate is stock pa rin kasi okay pa. So mamaya titingnan natin kung okay na. So abangan nyo mamaya hanggang dulo kung ano yung resulta nito. At syempre mamaya kung paano yung pag-adjust ng clutch.
So ayan, mga tol, tapos na. So naikabit na natin yung cover,
Kickstarter. So ito yung ano. So dapat dito sa clutch na ito, clutch cable, so magbigay kayo ng allowance kabilaan. Yan. Para in case na ano, numinipis, pwede kayo mag-adjust dito. At syempre ito ganun din. So kailangan ito kasi pag numinipis, ang pa-adjust dito pag numinipis, so ibabalik nyo, papasok to. So kaya kailangan may ano rin, may clearance to. So huwag nyo isagad yan. So ito yung ano, ito yung clearance, so makikita nyo. Yan. O, kita nyo yung buka dyan. So bago pa yan kumapit, meron na siyang ano, play. So kailangan laging may play kahit anong adjustment pa yan. So kahit wala sa standard, basta ito may play. So tatagal yung ano, clutch lining nyo. So yun lang mga tol, para tumagal. So siguraduhin nyo na may ano, may play yung clutch lever. Yan, mga ganyan. Kasi kita nyo, mga 1 inch siya, no, 1.5 bago siya ka ano, bibitaw. So yun na, hanggang dito lang yung ating video. So tingnan natin, pandarin natin. So umaandar na, kaya lang namatay. So buhayin natin uli. Padjak, padjak kasi wala nang starter.
So yun, kita nyo naman nalipad na. So may clearance siya. Oh. Oh. Ayun. Hanggang doon siya bibitaw sa bandang gitna. So may clearance siya. So yun, isa yun sa ano, dahilan kung bakit mabilis masira yung clutch natin dahil yung adjustment natin, so napapabayaan natin. So siguraduhin nyo yung adjustment ng clutch lever natin is lagi may clearance. So hanggang dito lang yung ating video. Maraming maraming salamat sa panonood. Kung hindi ka pa nakasubscribe sa channel na to, huwag mo kalimutang mag-subscribe. Pindutin mo yung notification bell at kalimbangin mo yung all para lagi kang ma-notify pag may bago akong upload na video. Ayun.